Daan-daang migrants ang dumagsa sa US-Mexico border sa Mexico para pilit na makakuha ng asylum o makatira sa Amerika. Ang iba may bitbit pang mga bata. Hinarang sila ng barbed wire ng mga pulis. Tinangka nila itong tanggalin pero hindi sila nakalusot. Kalaunan, umatras ang mga migrant. Posibleng makaluwag-luwag sa pamasahe sa jeep, bus at UV Express ang mga commuter sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa.
Inirekomenda kasi ng Department of Transportation ang pagbibigay diskwento. Sa rekomendasyon ng DOTr sa LTFRB, magbabalik ang pamasahe sa halaga nito bago mag-pandemic at bago payagan ang mga fare hike. Ang minimum na pamasahe sa mga lumang jeepney babalik sa 9 na piso mula sa 12 piso. Balik 11 piso naman sa modern jeepney mula sa 14 na piso. Hanggang 4 na piso ang posibleng diskwento sa mga bus. Inaalam pa ang magiging discount sa UV Express.
Pero pansamantala lamang ang discount. Ititigil din ito pag naubos na ang higit 2 bilyong pisong pondo na para sa Service Contracting Program ng LTFRB para sa taong ito. Gusto rin ng DOTr na maging libre ang sakay tuwing holiday sa mga pampublikong sasakyan katulad sa mga tren. Depende raw sa LTFRB kung kailan sisimula ng discount. Hinihingan pa namin sila ng pahayag.
Ipinatitigil muna ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang culling o pagpatay sa mga alagang baboy sa Carcar City, Cebu na apektado ng African Swine Fever. Taliwas ito sa kautusan ng Department of Agriculture na dapat patayin ang mga baboy na sakop ng 500-meter radius mula sa apektadong barangay na may kaso ng ASF. Ayon kay Garcia, dumaraing sa kanya ang maliliit na hog farmers dahil pinapatay daw ng polisiyang ito ang kanilang kabuhayan. Tatlong barangay sa Carcar City ang nasa ilalim ng state of calamity dahil sa ASF. Magpapatupad daw ang lokal na pamahalaan ng sarili nitong mga polisiya para maabatan ang sakit. Sabi ng Bureau of Animal Industry, may kapangyarihan ang lokal na pamahalaan na ipatigil ang utos ng DA, pero nangangamba silang kumalat ang sakit. Mga kapuso, extended po ang bakasyon sa darating na Holy Week. Bukod kasi sa Maundy Thursday, April 6, Good Friday, April 7, at sa Black Saturday at Easter Sunday, idineklara ring regular holiday ng Malacañang ang April 10, Lunes. Ito'y bilang paggunita sa araw ng kagitingan na papatak sa araw ng Linggo.
Inungkat sa pagdinig sa Senado kung may permisyong maglayag ang MT Princess Empress na lumubog sa Oriental Mindoro at pinagmulan ng oil spill. Sa ulat ng Maritime Industry Authority na tinalakay sa Senate hearing, lumabas na hindi kasama sa Certificate of Public Convenience o CPC na inisyu sa RDC Refield Marine Services ang MT Princess Empress. Ang CPC ang authorization na ini-issue ng Marina para makapaglayag ang isang vessel. Pero ipinakita ni Philippine Coast Guard spokesperson Armando Balilo sa GMA Integrated News ang naamyendahang Certificate of Public Convenience ng may-ari ng barko. Dito nakasaad na kasama na ang naturang oil tanker sa fleet ng RDC Refield Marine Services o Rayyield Marine Services Incorporated taliwas sa lumabas sa Senate hearing. Matapos lumubog sa Oriental Mindoro noong February 28, kumalat at tumagas ang langis nito sa ilang lalawigan gaya ng Palawan at Antique. Sabi ni Antique Governor Rhodora Cadiao, na-contain sa Caluya Island ang oil spill kaya posibleng hindi na ito umabot sa mainland ng lalawigan. Hindi pa man nakararating sa Boracay ang oil spill, nag-aerial inspection doon bilang paghahanda.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang implementing bill para sa pagpapatawag ng Constitutional Convention o CONCON para amyendahan ang saligang batas. Nakakuha ang House Bill No. 7352 ng 301 yes votes habang 7 naman ang no votes. Walang nag-abstain. Kabilang sa inaprubahan ng pagbibigay ng 10,000 pisong bayad kada araw na dadalo ang isang delegate sa CONCON. Gayun din ang pagbibigay ng traveling at lodging expenses. 316 na delegado ang dadalo sa CONCON. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, layo ng CONCON na amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon para makakuha pa ng mas maraming foreign investments. Sa Senado naman, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na walang numero sa Senado para magtagumpay ang Charter Change o CHACHA. Kasado na ang balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika sa Abril. Sa kabila ng pagpalag ng China sa pagpapatibay ng alyansa ng Pilipinas sa Amerika. Sa sentro ang pinakamalaking balikatan military exercise sa paglaban sa mga banta mula sa labas ng bansa. Maritime at coastal defense ang mga senaryo sa Balikatan Exercises 2023 na dadaluhan ng mahigit 17,000 na sundalo mula sa Air Force, Navy at Army, 12,000 na Amerikano, 5,000 Pilipino at mahigit 100 Australiano.
Ilan sa mga lugar kung saan isasagawa ang military exercise ay sa bahagi ng karagatan ng Pilipinas sa Zambales, kung nasaan banda ang Scarborough Shoal, Batanes, malapit sa Taiwan, at sa Palawan, malapit sa mga inaagaw na teritoryo sa West Philippine Sea. Sa unang pagkakataon, kasama ang tropa ng Amerika, magsasagawa rin ng live fire exercise sa karagatan ng Zambales. Maging sa isinasagawa ngayong military exercise sa Laknib 2023 sa pagitan ng Philippine at US Army, naghahanda sa senaryo kung paano ipagtatanggol ang Pilipinas sakaling lusubin ng ibang bansa.
Malaki daw ang nabawas sa mga text-related scam ayon sa National Telecommunications Commission dahil ito sa implementasyon ng SIM registration. Mula raw nang ipatupad ito, ang nasa 1,500 scam-related complaint na natatanggap nila kada araw, bumaba na lang sa 100. As of March 9, mahigit 42 million na ang nakapag-register ng SIM. 25% pa lamang ito ng kabuang 168 million active users. Plano ng Department of Information and Communications Technology na iurong ang itinakdang April 26 deadline para sa SIM registration.
Mga pumila para makahingi ng tulong sa DSWD dismayado sa bagong proseso ng paghingi ng ayuda. Ang screening kasi na step 1 sa proseso inilipat sa Quezon Memorial Circle. Malayo raw ito sa DSWD main office sa Batasan kung saan i-validate ang dokumento. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, pansamantala lamang ang pagproseso sa Circle habang inaayos ang pasilidad sa main office. Ang plano raw talaga ay magkaroon ng iba't ibang satellite offices sa Metro Manila na pwedeng puntahan ng mga humihingi ng tulong. Suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag pinakakasuhan na ng Department of Justice. Kaugnayan sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid at umano'y middleman na si Cristito Villamor Palanya. Nakitaan ng DOJ ng probable cause sa mga reklamo laban kay Bantag at sa nag-AWOL ng Bucor Security Officer na si Ricardo Zulueta. 2 counts of murder ang pinakakaso sa dalawa. Wala pang pahayag si Bantag. Sabi naman ng abogado ni Zulueta, inasahan na nila ang resolusyon ng panel of prosecutors. Hindi naman daw nila inaasahan na tataliwas ito sa kanilang boss na si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Tinawag din niyang moro-moro ang proseso para lamang daw maipakitang may due process. Mga nagpaplano magpakasal sa Mercedes Camarines Norte, obligadong magtanim muna ng puno. Base yan sa inaprobahang ordinansa ng Sangguniang Bayan na tinatawag na Love Tree Ordinance. Layon daw nitong matumbasan ng mga puno ang dagdag na populasyon sa bayan. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dinarayo ang isang bagong bukas na waterfall sa Banga, South Cotabato.
Yan ang Malaya Falls. Halos 4 na buwan pa lang itong bukas sa publiko pero binabalik-balikan na ang malamig na tubig dito. Sabi ng mga bisita, nakakatanggal stress at pagod ang lugar. Dayo naman tayo sa Bangued, Abra. Ang parada roon may malaking takore na may lamang totoong kape. Meron ding sugarcane o tubo at globo. Lahat ng 27 float na yan gawa sa kawayan. Tampok ang mga produktong pang-agrikultura ng 27 bayan para sa Kawayan Festival na pagpapakilala rin ng kanilang kultura.
Malaking ahas nakapasok sa isang bahay sa Roxas City sa Capiz.
Ulo? Ay.
Nabulabog daw ang pamilya ni Lester Vega sa tahol ng kanilang aso noong madaling araw. Yun pala, may ahas na sa kanilang banyo at pumasok ito sa inidoro. Isinarado muna nila ang banyo at humingi ng tulong. Kinaumagahan, nakita nila ang ahas sa bintana. Na-rescue ang ahas sa tulong ng Bureau of Fire Protection.
May panibagong world record ang global superstars na BTS. Na-beat ng grupo ang sarili nilang Guinness World Record bilang most streamed male group on Spotify with more than 31 billion streams. Halos doble yan ng 16.3 billion record nila noong April 2021. Most streamed song ang kanilang disco pop single na Dynamite na may 1.6 billion streams.
Bonding ng isang mag-ina mula sa Antipolo ang mga trending na katatawanan.
Sa isa nga nilang video, kumasa ang 66 years old na nanay sa Jojowain o Totropahin Challenge featuring Kapuso Leading Men. May report si Oscar Oida.
Baka ikaw ibenta ko.
May mother and son tandem na sa kalokohan, lagi silang may entry.
Jowa, tropa.
Oo, parang magsasabi nga.
Ay, sa mga dalaga mo lang dapat ito.
Jojowain o Totropahin Challenge, Nanay Leonida Aguinaldo Abion Edition.
Dennis Trillo.
Ah, pwedeng maging jowa.
Bakit?
Pogi.
Sila ang Di Aguinaldos. 66 years old na si Mami. Pero sa mga Kapuso leading men,
Alden Richards.
Ay, the best! Hoy! Alden, kung ako'y bata-bata.
Dingdong Dantes.
Ay, pogi.
Jowa o tropa?
Ay, jowa. Marian, huwag ka magalit. Perfect!
aba, walang itinira, lahat ginawa.
Ang ganda mo naman, Mama.
Siyempre.
Pakanaraw lahat yan ng anak niyang si Lester. Naisipan nila mag-vlog ng magpandemya hanggang sa ang paggawa ng mga video naging bonding nilang pamilya. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Wala ka dun sa choices eh.
Oh.
Pinutol.
<laughs> Ah, ganun.
Feeling ko na-edit lang. Ah.
Oo, sige.
<laughs>
Sabi mo eh. <laughs> Tuloy-tuloy lang ang mga balita ang dapat niyong malaman. Susunod na ang Saksi. Ako si Atom Araullo.
At ako si Maki Pulido. Para sa Pilipino, ito ang State of the Nation. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.